Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad ang kanilang kapangyarihan ng may respeto at malasakit sa kapwa. Details in the comments. Nagpahayag ng pagkadismaya si John Arcilla sa viral na video ng security guard na marahas na pinaalis at sinira ang panindang sampaguita ng isang batang tindera sa S M Megamall. Nanawagan siya ng higit na malasakit at pag-unawa sa mga batang naghahanap buhay imbes na pagmalupitin. Binigyan diin niya na dapat gamitin ng may awtoridad.